Hello guys! So paano nga ba mag-set ng SRNE brand na solar charge controller? May nagtatanong kasi, so ginawa natin ng video. So ang ating solar charge controller ay ML2440. So naka 12 volts po tayo, ano. So dito po yung temperature. So ikakabit nyo sa battery yan. So yun naman po ay optional, lalo-lalo na pag lithium ion phosphate ang gamit natin na battery or yung Life P04. Dikit ko lang po sa body ng battery yung yan po sa gilid, temperature sensor. Then dito naman po ay ayan po, makikita nyo naman, so PV plus, then PV negative. So dyan po yung galing solar panel na positive at dito po yung negative. So dyan nyo po i-connect yun. Pero kailangan po yan ay dumaan sa breaker for safety ng ating panel at solar charge controller. So yan po ano. So bali yung galing panel, dumaan yan sa taas dyan. Then sa baba po, yan po yung papunta natin dun sa solar charge controller. Then yung next po, yung pong papuntang battery. So yan, meron tayong positive, but positive, saka but negative. Wala lang po tayong gumamit ng proper wire size, depende sa setup. Tulad nito, ito po ay 16 mm square or 6 AWG or American wire gauge kasi mababa yung ating volts, so kailangan malaki yung ating wire. Hindi po pwede magkabaliktad dyan, kailangan po ay positive, dun sa bat positive, tapos negative dito. So yan po ay papunta din sa breaker ng battery. Yan po, SCC to battery. So meron tayong 50 amperes na DC breaker from 40 ampere na solar charge controller. Then yung next po, kung gusto natin magkaroon ng 12 volts na load, so meron tayo dyan na load positive and load negative. So dyan natin kinabit yung ating mga ilaw na 12 volts, yan po. Tapos yung ating fan ng SCC at fan ng inverter.
So pwede rin po yan sa iba pang appliances like electric fan na 12 volts. So yan po ang ating 12 volts na ilaw. Kailangan din po ay may breaker yan for safety purposes. Tapos yung setting naman, so meron po tayo dyan na default na setting kung ano ang gamit nyong battery. So for this setup, so meron tayong gamit na lithium iron phosphate na battery or LiFePO4 kung tawagin ng mga installer ng solar. So yung setup po niyan ay i-click nyo lang yung arrow dito ng 3 seconds. So yan po, lalabas na po yung mga choices kung siya ba ay lithium or user, kung gusto nyo baguhin yung mga setting. Yan po ay for flooded battery. Then yan naman po ay yung sa mga sealed na lead acid battery. Then yan naman po yung sa mga gel type na battery. So marami tayong klase ng battery for solar setup. So ang pinakamaganda po ay yung lithium iron phosphate. Yun nga lang, medyo may kamahalan siya. Ano po? So yan po ang lithium iron phosphate na setting. Then click nyo lang dito ng 3 seconds. Yun siya po ang mapipili na ano, naka lithium tapos 12 volts. Kung gusto niyo pong baguhin yung volts na setting, tapos click nyo yung ito. Yan. Pwede nyo siyang 12 volts or 24 volts. Kasi yung ating ML2440 ay pwede siyang 12 volts, pwedeng 24 volts with max panel of 550 watts, and for 24 volts, dalawang 550, so 1100 watts na panel. So mas maganda po ang setting ng 24 volts kung may budget tayo kasi mas mataas yung voltage, so mas mababa yung amperes na dumadaan sa ating mga wires, hindi siya may stress, then less heat, so less din yung chance ng sunog. So yun po, ano, yun yung pag-set ng Solar charge controller. So yan po yung volts galing panel, 36 volts. Yan po yung amperes na harvest niya ngayon. So 11 amperes. Yan po yung current battery charge, 13.3. So almost full charge na siya. Ano? Yan, 93% na po siya. Yan yung papuntang load. So hindi tayo gumagamit ng ilaw ngayon sa fan ng mga inverter, kaya 0 amperes pa ang nag-flow. So yan po ang ating harvest as of 9 AM. So naka 31 ampere hour na tayo. Then yung temperature ng ating battery, so 34 degrees or temperature ng SCC, usually yung sinusunod niya. Then yan po yung setting ng ating light. So meaning 15 na manual siya. So yan po ay nababago din. Pwede siyang gawing default every 6 hours, every 8 hours, iilaw yung light. So yan po ay nasa manual. Then EO, yan po ay para sa mga error, mag-alarm siya. May alarm. So yung EO po ay normal po yan. So yung alarm, nasa manual din po yun. Yun po yung types ng alarm ng solar charge controller na SRNE. So yun po, naka-MPPT siya ngayon kasi medyo makulimlim. So maximum power point tracking. Minamaximize niya yung harvest. So yun lang po ano. SRNE solar charge controller. So 40 amperes.